Ito eh.
Ha?
Hindi gulay yan eh.
Hindi yan. Ano yan? Damo yan.
Ah, taga doon ka?
Ano, mga ano yan?
Mga?
Mga ano yan? Ay, Pamangkin ko yun.
Kamag-anak. Pamangkin, mag-anak. Saan ang daan?
Dito, yan. Dito pa rin.
Dito?
Hmm.
Yun. May bahay doon, no?
Bilang niya, pichay. Pichay gusto mo?
Pichay na lang. Halo sa tulingan, no?
Hmm.
Sariwa yung ano eh. Ito, sariwa din to.
Espero sana yun dun eh.
Ang ganda ng lupa dito.
Ha?
Hindi, ang ganda ng lupa. Ganito din yung lupa sa amin eh.
Oo.
Parang iba yung daan natin ah.
Hindi, okay yan. Dito pa rin yan.
Ba't iba to?
Ano yan? Yung litos.
Litos.
Kabuto na yan, kabuto.
Ikaw na mauna ya.
Kabuto yan, litos. Ayan! May ano ka dyan? Pichay?
May talungan sila.
Oh! Pichay.
Ha?
Pichay.
Wala akong pichay.
Wala.
Ano magulay mo dyan? Mabili, maano?
Wala pa. Gano'n okay pa rin yan.
Na ano?
Hanap kami ng pichay kaso may spray.
Hindi ko na. Hindi na pala sila kaya niya.
Bawal pa.
Lumipat na ba dyan?
Meron na kami. Kasi inano ko yung anak niya, yung si ano? Ano si ano? King. Sabi, lumipat tayo sa dati.
Ano?
Pinuntahan ko ngayon. Malaki na pala pamangkin ko eh.
Meron siya, ano yan?
Ano na, graduating na.
Nag-aaral na.
Nag-aaral nga eh.
4 na taon.
<laughs> Kaya nga eh. Ay, doon sila oh, kumakain na sila.
Lahat nakakain. So, may mga gabi ro. Pwede rin kainin yan.
<coughs> Oh, gusto mo, bibili kang ganyan. Galing, kung marunong ka mag, ano yan, maghimay.
Marunong naman. Yung misis ko magaling magluto-luto yun eh.
Yung ganyan.
Lapad pa oh, no?
Lapad yan.
Hanggang doon sa dulo.
Dulo pa yan. Hanggang doon pa yun, oh.
Doon, no? Puro farm yan, no?
Dahil dito tayo, maghanap tayo doon ng pichay.
Puro farm yan. Ang layo, hanggang doon. Layo.